Magandang gabi po sa inyong lahat. Ako po si Kara David at ito po ang O F W Diary. Si Celena Macadangdang Hayashi ang reigning Miss Hawaii Filipina. Lumaki na sa Hawaii si Celena pero hindi niya nakakalimutan ang kulturang Pinoy. Kamakailan nga ay umuwi siya dito sa Pilipinas para matuklasan ang kanyang ugat at ang tunay na ganda ng ating bansa. Wala raw ibang lugar sa mundo tulad ng Hawaii. Pero ang hindi alam ng marami, ang Hawaii ay isa sa mga unang destinasyon ng mga O F W noong nineteen hundred.
Nagsimula ito noong nineteen oh six nung isang malaking organisasyon ng mga landowners na Amerikano na based sa Hawaii ay nagtayo ng isang organisasyon. Ito yung tinatawag na H S P A, Hawaiian Sugar Planters Association, at kumuha sila ng mga workers all over the world kasama na ang Pilipinas.
Ilocano! Ah, nitong Lunes, pinalad akong makilala ang isang bahagi ng kasaysayan. Si Mang Pedro Macadangdang. Isa siya sa mga natitirang sakada ng Hawaii. Hindi nakapagtapos ng pag-aaral si Mang Pedro, pero di raw ito naging hadlang sa kanya. Sa halip, sinikap niyang buhayin ang kanyang pamilya. Tell me about um, how you went to Hawaii. What year was that?
nineteen forty-six.
nineteen forty-six, just after the war.
Yes.
Okay.
Because uh, the sugar plantation, they need some workers to work on the sugar cane.
Mm-hmm.
So I will volunteer to put my name inside.
Mm-hmm. Mula noong dumating si Mang Pedro sa Hawaii, lumaki na ng lumaki ang populasyon ng mga Pilipino rito. Katunayan, sa isang milyong katao sa Hawaii ngayon, dalawang daang libo ay Pilipino.
The other important thing is that my father being a Sakada, and that is very, uh, that's an, an endearment for all of those early immigrants that established themselves in, in Hawaii. And without them establishing themselves, immigrating to Hawaii in those early days, the Filipino community in Hawaii would not be the same.
Let us meet our lovely finalists.
Ito ang ipinagmamalaki ng buong Filipino community sa Hawaii ngayon. Siya si Celena Macadangdang Hayashi, apo ni Mang Pedro at itinanghal na Miss Hawaii Filipina two thousand nine. Limampung taon nang itinatanghal ng Filipino community sa Hawaii ang Miss Hawaii Filipina pageant.
And it's basically a scholarship pageant, and it's also to help preserve and uh, perpetuate the Filipino culture and uh, promote the beauty of a Filipina.
Lahat ng kalahok sa pageant na ito may dugong Pilipino. Bagamat sa Hawaii na isinilang at lumaki ang labing walong taong gulang na dalaga, hindi maikakaila ang kanyang Pinoy na ugat. Ang kanyang ngiti, tindig at talas ng isip ang nagpabilib sa mga hurado.
One thing that I would do to make my reign unique would be to promote a platform, which I've been promoting in my life, and my platform would be volunteerism, which I hope that the United Filipino Council of Hawaii could also adopt.
Three, Celena Jean Macadangdang Hayashi.
Kaya naman lahat ng special awards napanalunan niya.
And I believe Celena already had the X factor. She already had what it took to become a queen. I believe we just were, our role in the pageant was just to refine and of course polish her skills to make her better beauty queen.
Nitong linggo, umuwi sa Pilipinas sa unang pagkakataon si Celena at personal ko siyang nakilala. Hi! Congratulations!
Thank you. <laughs> Thank you so much.
Congratulations! How do you find the Philippines?
Well, I love it so far.
Pag sinabi mong beauty queen dito sa Pilipinas, ang iisipin mo kaagad, tisay! Dahil ganun lagi eh, di ba? Ganun yung notion natin ng beauty queen. Nung nakita ko si Celena, nagulat ako, hindi siya tisay. Um, she has this pleasant Filipino face, maganda siyang ngumiti, at very bubbly, at napakatalino. Kung dito sa atin ang mga mapuputi at mestiza ang itinuturing na maganda, sa Hawaii raw, patok ang beauty ng mga morena.
I, I definitely have friends back home who, you know, they'll comment on, you know, my skin tone or my dark hair, and they're, they envy it, you know?
Yeah. Mm-hmm.
That's something that people envy in Hawaii, yeah.
Mm-hmm. Kwento ni Celena, kahit sa Hawaii siya lumaki, tila hindi nawala ang kanyang pagka-Pilipino.
Every weekend, you know, we'd go to my grandparents' house and we would have like pancit and um, lumpia and um, pinakbet. My grandparents would teach me Filipino songs like Manang Biday when I was <laughs> growing up, and the language, my grandparents would always speak it to me.
At ang pagsali raw niya sa pageant ang lalong nagtulak sa kanya para mas makilala at matuklasan ang kanyang pinanggalingan.
Bahagi kasi ng pageant ang pauwiin ng nanalo sa kanilang hometown sa Pilipinas. So the pageant taught you and reconnected you with your Filipino roots?
I mean, it definitely did that. I got to learn more about the Filipino community in Hawaii.
Mm-hmm.
But also I'm here in the Philippines, you know, how else is a better way for me to learn about my culture? So, mm-hmm. yeah, it's definitely been a tremendous opportunity.
Mm-hmm. And since you told me that Filipinos are hardworking, Filipinos are friendly and always smiling, and you said, what's the other thing? Filipinos love food. Love to cook food and eat food. Okay, we have a surprise for you. We have food prepared for you.
How did you, how did you know that I was hungry?
Dahil tubong Ilocos ang mga ninuno ni Celena, mga Ilocano specialty ang inihain namin para sa kanya. Napansin ko siya gumaganon-ganon siya sa ilong niya eh. So alam ko medyo hindi niya gusto yung amoy ng bagoong. Medyo akala ko parang hindi siya kakain. Pero ala, nung pinakain na namin, ayun, sige. Tininidor yung ano, yung bagoong tapos sinubo na lang ng ganun. Walang kanin-kanin, yun lang talaga. Dahil lumaki na siya sa Hawaii, ina-expect namin na hindi niya magugustuhan yung mga pagkain. Pero bilib na bilib ako dun sa bata. Pagtingin na pagtingin dun sa pinakbet, sabi niya, oh, pakbet! Ganun siya kaagad.
Is this a good piece? Is this a good piece? Will this piece be chewy?
I, I, I don't know.
<laughs> That's tasty.
You like it?
Mm-hmm.
Patikim pa lang ito para kay Celena dahil ang biyahe niya patungong Ilocos Norte kasama ang kanyang pamilya ang siyang daan para lubusan pa niyang makilala ang kanyang pinagmulan. Dahil itinanghal na Miss Hawaii Filipina two thousand nine, nabigyan ng pagkakataong umuwi sa Pilipinas si Celena at ang kanyang lolo Pedro. Sa makasaysayang probinsya ng Ilocos Norte, nagbalik bayan si Mang Pedro matapos ang mahigit anim na pung taong pagtatrabaho at pagtira sa Hawaii.
I feel happy because this where I place I, I live and this where I was born. <laughs>
Bagamat wala na ang bahay nila rito, tila sariwa pa rin ito sa kanyang alaala.
What I used to remember is where I used to catch the crab and uh, udang.
Uh-huh.
Sa barangay hall naman nagtipon-tipon ang malalayo nilang kamag-anak.
Eh ayun, nandito po kaming makikilala, upang makilala rin namin sila at talagang alam din nila ang mga father at grandparents namin at nagpapasalamat kami. <laughs>
Mainit ang pagsalubong sa kanila ng natitira nilang kamag-anak at maging ng buong komunidad.
I knew what it was like to live in Hawaii, but oh, but seeing my grandparents and the huge influence that they have on my life, I realized that I want to know my roots all the way back here to the Philippines where it all began.
Marami ang mga tradisyong ipinamana kay Celena na nanggaling sa maliit na barangay na ito. Kaya bilang pasasalamat sa kanyang mga kababayan, isang espesyal na regalo ang inihanda ni Celena.
I knew that there was a need and I wanted to have a positive influence on these children. I didn't know what to expect coming here to the Philippines and here to Ilocos. Amazing, much better than I expected. I expected it to be fun and exciting, and it is all of that and more. I've learned so much, and everyone here has been so welcoming, so proud to be Filipino, and it just instills in me, you know, pride, and just, I'm so thankful that I come from such an amazing place.
Maikli man ang bisita ni Celena sa kanyang probinsya, wala raw katumbas ang naging karanasan niya rito.
To come to my grandfather's hometown and to see how happy he was, to know that he was home. And for me, I felt as if I was coming home.
I like your Ibito. Simula pa lang ang kanyang bisita sa Ilocos. Ngayon, balak ng kanilang grupong tuklasin ang iba pang bahagi ng Pilipinas mula Boracay hanggang Cebu. At natitiyak niya na ang kanyang biyahe sa lupang kanyang pinanggalingan ay isa sa pinakamahalagang bahagi ng kanyang buhay. Yes, she doesn't speak Filipino, pero ang pagka-Pilipino naman kasi nasa puso eh. Kaya kahit di siya nagsasalita ng Tagalog, kahit di siya nagsasalita ng Filipino, at first time na dito sa Pilipinas, ramdam ko, Pilipino siya.